Bakit ba kasi hindi mo sinasagot ang tawag ko? Nakablock pa ako sa messenger mo. Inis na tanong nito. Hindi kita feel kausap kaya ganoon. Tsaka hindi naman siguro big deal ang bagay na yon, di ba, Kurt? Tapos na ang lahat sa atin. Nangako na ako sa sarili ko na hindi na kita kukulitin. Sagot ko dito. Sa nag-aalala nga ako sa'yo. Hindi ka mawala sa isip ko simula nang hindi natuloy ang kasal natin. Di ko alam pero sobra mo akong pinag-alala, Bella. Sagot naman ito. Okay, fine. Pasensya na. Hindi na mauulit ang lahat ng katangahan na ginawa ko noon. Pasensya na talaga, Kurt. Masyadong makulit lang talaga ako noon. Siguro dala ng pagiging brat kaya nangyari yon. Sagot ko dito. Pinilit ko pang ngumiti. Tinitigan naman ako nito. Ituloy na natin ang kasal. Sagot nito. Natigilan naman ako. Hindi ako makapaniwala sa kanyang sinabi. Tama bang narinig ko? Gusto nitong ituloy ang kasal namin? Teka, teka, teka. Tama ba yung narinig ko? Gusto mo nang ituloy ang kasal natin? Takang-taka kong sagot dito. Naguguluhan pa ako. Bakit niya naman nasabi ang bagay na yon? Yes, Bella. Tama ang narinig mo. Ituloy na natin ang naudlot natin na kasal. Payag na akong maging asawa ka. Sagot nito. Napaismid naman ako ng makabawi sa pagkabigla. Kung ganoon tama ang narinig ko sa lokong to. Gusto niya talagang magpakasal kami. Bakit? Kurt, magsabi ka nga ng totoo sa akin. Nakadrugs ka ba? Naku, huwag mo akong pinagbibiro ng ganyan dahil hindi kita papatulan. Sagot ko naman dito. Seryoso ko, Bella. Ituloy na natin ang kasal natin. Tutal naman nakahanda na ang lahat. Yung mga damit na isusuot natin nandyan pa naman. Nakaredy na ang lahat. Tayo na lang ang hinihintay para matuloy na. Di ba ito naman ang gusto mo? Ang maging asawa ko? Seryosong sagot nito. Napabuntong hininga ko at sumalyap sa kinaroroonan nila ate. Abala pa rin ang mga ito sa pagkakantahan. Well, pasensya ka na sa abala na binigay ko sa'yo, Kurt, noon. Sa inyo ng pamilya mo. Siguro nga masyado lang akong nagiging childish. Hindi ako nag-iisip kung ano ang magiging kinabukasan ko kapag mag-asawa ako ng maaga. Sagot ko dito. So, payag ka na ba na ituloy na natin ang naudlot nating kasalan? Sasabihin ko na ba kina tita at tito? Huwag ka mag-alala. May contacts pa rin naman ako sa mga organizers at simbahan. Bakas ang excitement sa boses habang sinasabi ang katagang yon. Napataas naman ang aking kilay. Kurt, please! Hindi ko alam kung anong nakain mo. Kung bakit pinopursue mo na ituloy natin ang kasal. Look, alam kong kasalanan ko ang lahat. Nahihiya nga ako sa'yo at sa mga magulang mo eh. Pero mas mabuti na din ang ganito. Sorry, wala na akong plano pang magpakasal sa'yo.
Isipin mo na lang na isang masamang panaginip ang lahat. Huwag kang mag-alala. Wala naman talaga nangyari sa iyo noong gabing yon. Natulog lang talaga tayo magkatabi sa kama. Mahinahon kong sagot dito. Nakita ko naman ang pait sa mga mata ni Kurt habang nakatitig sa akin. Bakit? Hindi mo na ba ako gusto? Wala ka na bang pagmamahal na nararamdaman sa akin, Bella? Sagot nito. Natameme naman ako pagkatapos ay tumingin ako sa malayo. Kung may pagmamahal man o wala akong nararamdaman sa'yo, Kurt, it doesn't change anymore. Wala tayong relasyon para magpakasal. Sagot ko dito. Nakaredy na ang lahat, Bella. Oo mo na lang ang inihintay. Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ang lahat. Pipilitin ko maging mabuting asawa sa'yo. Handa akong ibigay lahat ng gusto mo. Sagot nito. Pilit pa rin itong ini-insist ang tungkol sa kasal namin. Pero anong magagawa ko? Wala na talaga eh. Ayoko na. Gusto ko na lang mag-focus ngayon sa aking pangarap na maging doktor. Gusto ko maging proud sila mommy at daddy. At isa pa, masyado pa akong bata para sa ganitong bagay. I'm sorry, Kurt. Kung hindi ko alam kung anong tumatakbo dyan sa utak mo. Kung bakit gusto mo talaga magpakasal sa akin. Sorry. Hindi na mangyayari yon. Cancelled na ang kasal natin. Hindi na pwedeng ibalik ang tapos na. Hindi ko alam kung bakit ini-insist mo pa rin ang tungkol sa kasal natin. Hindi naman naapektuhan ang negosyo nyo, di ba? Hindi naman itinuloy ang banta ni Daddy na mag-pull out ng shares kapag hindi mo ako pakasalan. Ako na mismo ang umatras sa kasalang yon. Hindi kasi tama. Isang malaking pagkakamali ang nagawa ko noon. Pasensya na talaga, Kurt. Sagot ko dito at akmang tatalikuran na ito nang bigla akong hawakan sa braso. Gulat akong napatitig dito. Hindi ako papayag na hindi matuloy ang kasal natin, Bella. Inumpisahan mo ng bagay na ito, kaya gusto kong tapusin na natin. Sagot nito at bakas sa mga mata ang tinitimping galit. Naguguluhan naman ako sa inaasta nito ngayon. Ano bang problema ng taong ito? Nakadrugs ba ito? Pero malabo dahil ang alam ko ay ito din ang nagmamanage ng kanilang negosyo. Kaya alam kong nasa katinuan ito ngayon. Ano ba, Kurt? Tumigil ka na nga. Kalimutan mo ng kasalanan na yon dahil wala na akong plano pang balikan ang lahat. Kinalimutan ko ng mga kalokohang nagawa ko. Naiinis kong sagot dito. Hindi. Ayoko, Bella. Kakausapin ko sila tita at tito tungkol dito. Kakausapin ko mga kapatid mo. Hindi pwedeng basta ka nalang umatras sa napagkasunduan na. Bakas sa boses ni Kurt ang galit habang sinasabi ang katagang yon. Lalo naman akong naguguluhan dito.
Ay nako, ewan ko sa'yo, Kurt. Bahala ka na nga sa buhay mo. Hindi kita maintindihan. Sagot ko dito, sabay bawi ng aking braso na hawak pa din ito. Nagmamadali na akong bumalik sa kinaroroonan nila ate at kuya. Kinaumagahan.
Aba, mukhang puyat ang Bella natin ngayon ah.
Narinig kong wika ni Daddy Gio pag upo ko sa dining table. Kapag ganitong linggo, kailangan sabay-sabay kaming kakain ng agahan. Katabi nito si Mommy Marian na noon ay sobrang blooming kahit buntis. Sana all na lang talaga. Kahit buntis si Mommy, hindi pa rin nagbabago ang ganda nito. Halatang alagang-alaga ni Daddy. Sana kapag makapag-asawa ako kagaya ni Daddy na maalaga. Nadatnan ko na din sila Ate Miracle at Kuya Christian. Mukhang mas puyat pa ako sa mga ito. Gayong mas nauna akong nagpaalam para matulog. Nasa kabilang bahagi naman sila Grandma at Grandpa. Kayo talaga, baka sinasanay niyo si Bella na uminom ha? Malalagot kayo sa akin kapag maapektuhan ng pag-aaral niyan. Wika naman ni Mommy habang nakatingin sa gawin ng kambal. Nagkatingin na naman ng mga ito. Marian's POV. Excited na ako habang nasa biyahe kami ni Gio. Ngayong araw nakatakda kaming magkita ni Rafi. Napapangiti pa ako nang maalala ko ang aming matalik na kaibigan ni Rika. Kumusta na kaya ito? Siguro nagmukha na itong babae ngayon.
Are you sure na kaya mong makipagkita sa kanila ngayon, sweetheart? Pwede namang sabihin natin kina Rika na sa mansyon ka na lang nila puntahan.
Wika ni Gio. Ayos lang ako, Gio. Nasa tabing dagat naman ang restaurant nila Rika. Kaya naman makakapag-relax pa rin ako doon. At isa pa, medyo matagal na din akong hindi nakakalabas ng mansyon. Naboboard na din kaya ako. Malambing kong sagot dito. Narinig ko naman ang marahan na pagbuntong hininga ni Gio at kinabig ako payakap habang nakaupo kami dito sa likod ng kotse.
Okay, fine. Pero sabihin mo sa akin kapag may kakaiba kang nararamdaman ha. Kapag nakakaramdam ka na ng pagod, sabihin mo agad.
Nag-aalala pa rin itong wika. Oo naman, Gio, don't worry. Sinabi naman ng doktor natin na wala tayong dapat ipag-alala. Pareho kaming healthy ni baby. Natatawang sagot ko dito. Hindi ko alam pero habang tumatagal lalong mas nagiging overprotective sa akin si Gio.
Hay, ilang years na ba kayo hindi nagkikita ni Rafi, sweetheart?
Kapag daka ay tanong nito sa akin, napaisip naman ako. Hindi ko na din matandaan eh, pero medyo matagal na din talaga. Sagot ko.
Bueno, mabuti na din na sa restaurant nila Joey kayo magkita-kita. May importante din kasi kaming pag-uusapan ngayon ni paring Joey.
Wika naman ni Gio. Napatitig naman ako dito.
Tungkol saan? Kayo ha? Baka kung ano-anong naiisip niyo na kalokohan ha? Sinasabi ko sa'yo, Gio, huwag kayong gumawa ng mga bagay na sangkot ang damdamin ng mga anak natin. Sagot ko dito, sabay titig kay Gio. Natawa naman ito. Alam niya kasi na niluluto ng mga itong love story ni Carmela at Christian. Kung tutuusin, ayos lang naman sa akin. Pero hanggat maaari ayoko talagang panghimasukan ng love life ng mga anak ko. Gusto kong sila mismong pumili ng mga makakapareha habang buhay.
Hindi tungkol doon, sweetheart.
Labas sa ilong na sagot ni Gio. Hindi ko alam kung matatawa ba ako dito. Halata naman kasi na guilty ang aking asawa. Pagdating sa restaurant ay halos magkasabayan lang naming dumating ang mag-asawang Joey at Rika. Agad na lumapit si Rika sa amin at nakipagbeso-beso. Oh my God, you look so beautiful and fabulous, bestie. How to be you ba? Hindi ko alam kung seryoso ito sa sinasabi o nagbibiro lang. Ang alam ko sumobra na talaga sa kadaldalan ng kaibigan kong ito. Tinawanan ko na lang ito.
Pasensya na kayo sa misis ko. Medyo lumuwang na naman kasi ang tornilyo kaya ganyan ang mga ikinikilos.
Nagbibiro na wika naman ni Joey sa amin. Pinandilata naman agad ito ni Rika. Natawa na lang kami ni Gio. Let's go inside na. Tamang-tama at kanina pa nandyan si Rafi sa loob. Ang aga tumawag ng bakla kanina. Mapapaaga daw yung pagpunta niya dito ngayon sa restaurant dahil wala naman daw siyang ibang mapupuntahan. Balita ni Rika sa amin. Tumango naman ako at humawak na sa balikat ni Gio para maglakad na papasok ng restaurant. Pagdating sa loob ay agad kong iginala ang paningin. Hinahanap ang aming kaibigan. Kakaunti pa lang naman ang tao sa loob ng restaurant dahil karamihan sa mga customer na pumapasok dito ay may mga sinabi sa buhay. Nagkatinginan kami ni Rika nang may biglang kumaway sa amin. Naagaw naman ito ang atensyon ng aming asawa.
Siya na ba si Rafi? Bakit mukhang hindi naman gay?
Bulalas ni Joey. Pareho naman kaming nagtitigan ni Rika at nagmamadali kaming lumapit dito. Oh my gulay. Rafi? Bestie, ikaw na ba yan? Napatili na wika ni Rika. Sandali naman akong natigilan sa mga nakita. Ibang Rafi kasi ang nasa aming harapan. Hindi bading kundi lalaking lalaki.
Nice to see you, mga bestie.
Nakangiting sagot ni Rafi sa amin. Lalaking lalaki ang boses nito at wala nang kahit katiting na kabaklaan. Ano nangyari sa kaibigan namin? Bakit parang naghimala ang langit at nagiging lalaki ito?
Rika, Marian, I'm so excited to see you again, guys. Grabe, ang gaganda niyo pa rin.
Nakangiting sagot nito. Napaawang naman ang labi ni Rika dahil sa nakita. Agad naman itong niyakap ni Rafi.
<clears throat> Asawa kong niyayakap mo, pare.
Wika ni Joey at biglang hinila si Rika. Natawa naman kami ni Gio dahil dito. Bigla namang nahimasmasan si Rika nang marinig ang boses ng kanyang asawa.
Sorry, nabigla lang ako. Matagal din kaming hindi nagkita kaya ganun.
Hinging depensa ni Rafi kay Joey. Tumango naman ito pero bakas pa rin ang inis sa mukha nito. Marahil ay nagselo sa pagyakap ni Rafi kay Rika kanina. Pagkatapos ay ako naman ang binalingan ni Rafi. Nakangiti itong tumitig sa akin. Hindi ko akalain na ikaw na talaga si Rafi na best friend namin. Grabe ang laki ng ipinagbago mo. Hindi mo man lang nabanggit sa amin na hindi na pala babae ang hanap mo, bestie. Natatawang wika ko dito. Hindi naman malaman ni Rafi kung tatawa ba siya o ano. Ang sama kasi ng tingin sa kanya nila Gio at Joey. Maling hakbang lang niya, tiyak na makakatikim siya ng sapak sa dalawang lalaki.
Na-surprise ko ba kayo? Pasensya na kung hindi ko nabanggit sa inyong bagay na ito. Masyado kasi tayong abala sa sarili-sarili nating buhay eh.
Natatawang sagot ni Rafi. Lalaking lalaki na talaga ito. We are happy for you, bestie. Nabigla lang kami pero hindi pa rin naman nagbago ang lahat, di ba? Kami pa rin ang angels mo at ikaw ang tagapagtanggol namin. Natatawa kong sagot dito. Pagkatapos ay muli akong humawak sa braso ni Gio.
Of course, kinokorek ko lang ang gender ko. Pero ako pa din ito, si Rafi na kaibigan nyo.
Natatawa nitong sagot. Pagkatapos ay inilahad nito ang palad kina Joey at Gio.
Hope you don't mind, mga pare. Masyado ko lang namiss sa mga asawa nyo na mga kaibigan ko. Kaya naman ipagpalagay niyo ang inyong kalooban.
Seryosong wika nito kina Gio. Nakikiusap naman ang aking mga tingin na tiningnan si Gio. Ngumiti ito at nakipagkamay kay Rafi.
Of course, kahit ano pa yan. Friend ka ng asawa ko at malaki ang utang na loob ko sa'yo noon. I'm happy for you, pare. Nashock lang kaming lahat dahil ang ine-expect namin na katagpo ng asawa namin ay ang binabaing si Rafi.
Natatawang wika ni Gio. Nakahinga naman ako ng maluwag. Iba kasi ang naging reaksyon ni Gio kumpara sa naging reaksyon ni Joey. Uy, Joey, tigilan mo na yung kakaselos mo ha. Makipag-shake hands ka na din kay Rafi. Utos ni Rika sa kanyang asawa. Napakamot naman sa kanyang ulo si Joey. Wala yatang balak sumunod sa sinabi ni Rika. Pero nang pandilatan ito ng asawa ay pilit itong ngumiti kay Rafi.
Nice to see you again, pare. Pasensya ka na sa reaksyon ko. Nabigla lang ako. Huwag ka na kasing yumakap sa babaeng pag-aari ko na.
Sagot naman ni Joey at inilahad ang palad kay Rafi. Nakangiti naman na tinanggap ni Rafi ang pakikipagkamay ni Joey.
Pasensya na mga pare. Nadala lang ako sa bugso ng damdamin. Nakalimutan ko na hindi na pala kami mga teenager.
Sagot nito, sinabayan pa ng mahinang pagtawa.
Ano na mga mister? Di ba may pag-uusapan kayong dalawa? Doon na muna kayo at hayaan niyo mag-usap kaming magkakaibigan. Wika ni Rika. Nag-aalangan naman na umalis ang dalawa pero nang muling pandilatan ni Rika si Joey, ay agad itong napatalikod. Nakangiti ko namang sinulyapan si Gio at tinanguan. Kinintalan pa ako ng magaan na halik sa labi bago sumunod kay Joey, na noon ay kinakain ng selos ang sistema. So, kamusta ka na, Rafi? Akala ko talaga hindi ka na magpapakita sa amin eh. Kung hindi kay Rika, wala man lang akong kahit na anong balita sa'yo. Tanong ko dito. Ngumiti ito sa akin tsaka nagsalita.
Pasensya na kayo mga bestie ha. Masyado kasi ako naging abala. Pero promise babawi ako sa inyo.
Nakangiti nitong sagot sa amin. Marian's POV. Dinner time. Nandito na kami sa hapagkainan na mapansin ko na wala si Ayan Bella. Agad kong binalingan si Miracle, na noon ay kabababa lang din mula sa kanyang silid. Nakangiti itong humalik sa aking pisngi. Tsaka naupo sa kanyang pwesto dito sa hapagkainan. Tahimik naman si Christian sa kanyang upuan. Miracle, wala pa ba si Ayan Bella? Tanong ko dito. Natigilan naman ito at napansin kong pilit ng ngiti. Nilingon muna nito ang kapatid bago sumagot sa akin. Gagabihin daw po yata siya ngayon, ma'am. Mukhang marami siyang dapat tapusin sa school. Sagot nito sabay yuko. Nagdududa naman akong napatitig dito.
Hayaan mo na, sweetheart. Kaya nga natin siya binigyan ng kotse para malaya siyang gawin lahat ng gusto niya.
Sabat naman ni Gio. Nagtataka lang ako, hindi naman ginagabi sa pag-uwi ang batang yon. Hindi din nag-text sa akin para magpaalam. Sagot ko kay Gio.
Hayaan mo na, mamaya lang siguro ng konti nandito na si Bella. Responsableng bata naman siya at alam kong mag-iingat yun.
Masuyong wika ni Gio. Pagdaka ay nilagyan ng pagkain ng aking pinggan.
Hayaan niyo ma'am, pagsasabihan ko po si Ayan Bella mamaya. Hindi pwedeng hindi siya magpapaalam sa atin kung gagabihin siya.
Sabat naman ni Christian.
Mabuti pa, Christian, baka masanay ang kapatid mo sa ganitong uwi. Delikado sa labas, lalo na at wala siyang kasama. Isa pa, alam niya namang sabay-sabay tayong kumakain ng dinner.
Sabat naman ni Mami Sarah.
Hayaan niyo na. Ganito talaga ang mga teenager. Kapag wala pa rin siya ng 9 p.m., tsaka na tayo maalerto. Maaga pa naman at baka na traffic lang.
Sagot naman ni Daddy Russell. Tumango na lang ako.
Siya nga pala, sweetheart. Anong sabi ni Rafi kanina? Magpapakasal na daw siya? Buti naman at naging straight na lalaki ng inyong kaibigan. Pareho kaming na-surprise ni Joey kanina. Lalong nadagdagan na nararamdaman na insecurities ni Joey kay Rafi nang makita niya kanina. Alam mo naman yun, noon pa selos na selos kay Rafi ang loko.
Natatawang wika ni Gio. Napangiti naman ako.
Naiintindihan ko naman si Joey. Pogi naman talaga ang aming best friend at bigla na lang niyakap si Rica kanina. Alam kong noon pa man mainit na ang dugo ni Joey kay Rafi. Ay nako, alam mo naman niyang si Joey. Napakaseloso. Kala mo naman aagawin sa kanyang asawa niya. Hindi niya ba nakikita na halos patay na patay sa kanya si Rica? Natatawa kong sagot kay Gio.
You mean, ma'am, umuwi sa Pilipinas ang Tito Rafi namin? I mean, hindi ba ninong namin siya ni Miracle sa binyag? Yun po ba yung gay niyo na friend na nasa New York na nakabase?
Tanong naman ni Christian. Agad naman akong tumango. Uy, hindi na siya gay ngayon. Lalaking lalaki na ang loko at may balak pang magpakasal. Kaya lang, masyado pa rin magulong isip niya. Hindi pa daw siya sigurado sa nararamdaman niya sa kanyang present fiancé. Sagot ko. Baka naman lalaki talagang hanap niya. Choosy pa siya. Eh, oldie na nga siya eh. Hindi ba niya naiisip na napag-iiwanan na siya ng panahon? Sagot naman ni Miracle na ikinatawa ng Kuya Christian niya, pati ni Mommy Sarah at Daddy Russell.
Pero wag ka, Miracle, maraming utang sa atin yun. Ang daming birthday at Paskong dumaan, wala man lang tayong natatanggap na regalo sa kanya. Kapag nakita ko yun, sisingilin ko talaga siya. Pwede na sigurong latest edition ng Lamborghini, no?
Tatawa-tawang sagot ni Christian. Nag-thumbs up naman si Miracle. Samantalang nagkatinginan kami ni Gio. Gulat sa tumatakbong usapan ng kambal. Sa akin kaya, ano kayang hihingin kong regalo sa kanya? Ayaw ko ng kotse. Alam mo naman na tamad akong mag-drive. Napapaisip na sagot naman ni Miracle. Agad ko naman silang inawat. Ano yan? Kayo ha? Nakakahiya yung mga iniisip nyo. Huwag nga kayong ganyan sa ninong nyo. Ayos lang naman na hindi siya magbigay ng regalo. Lahat naman ng gusto nyo mula pagkabata binibigay namin ah. Seryoso kong wika sa mga ito. Nagkatinginan naman ng mga ito.
Iba pa rin naman ang galing sa kanya, ma'am. Para ano't naging ninong namin siya kung hindi naman nagbibigay ng regalo. Hindi naman siya naghihikahos ha. Magpapakasal na nga eh.
Natatawang sagot ni Miracle. Kahit na, nakakahiya pa rin. Mabait na tao si Rafi. At huwag niyong abusuhin ang kabaitan niya. Malaki ang naitulong ng taong yun sa akin. Noon, sagot ko sa mga ito.
Pero ma'am, bakit nga pala ang tagal niya nagstay sa ibang bansa? Kung talagang mag-best friend kayo, bakit hindi man lang namin siya nakikita simula noon?
Nagtatakang tanong ni Christian.
Galit kasi siya sa kanyang mga magulang. Pinalayas kasi noong malaman na gay siya. Kaya hayon, sa matinding tampo na naramdaman sa kanyang ama, biglang nag-alsa balutan. Sagot ko.
Ah, ganun ba? May katigasan din pala ang ulo niya. Swail na anak.
Natatawang sagot ni Miracle. Nasa ganoon kaming pag-uusap nang biglang dumating si Ayan Bella. Nagtaka ko dahil kasama nito si Kurt. Nagtatanong ang aking mga mata na tumitig dito pagkatapos nitong humalik sa aking pisngi.
Ginabi ka yata ngayon, Bella?
Tanong ni Mami Sarah. Natigilan naman ito at napatingin kay Kurt.
Sorry po, kasalanan ko. Niyaya ko kasi si Bella na samahan ako sa pagbili ng regalo para sa birthday ni Mommy next week. Hindi namin namalayan ang oras kaya siya ginabi.
Sagot ni Kurt. Nagdududa naman akong napatingin kay Bella na noon ay hindi makatingin ng diretso sa akin.
Ganun ba? Kung ganun umupo na kayo, sumabay na kayo sa pagkain sa amin.
Sagot naman ni Daddy Russell.
Hindi mo man lang ba naisip na tumawag sa amin, Bella? Nag-aalala na si mommy mo sa'yo. Sa susunod, huwag mong kalimutan mag-text man lang para hindi kami mag-isip ng kung ano-ano.
Sagot naman ni Gio. Sorry, Dad, hindi na po mauulit. Mahina ang boses na sagot ni Ayan Bella. Nakayuko ito at pakiramdam ko'y may nagawa talaga itong kalokohan.
So, okay na ba kayo? I mean, bati na kayo?
Bakas ang panunudyo sa boses ni Christian na tanong sa dalawa. Namula naman si Ayan Bella. Lalo itong napayuko.
Yun nga po ang dahilan kaya sinamahan ko si Ayan Bella dito. Gusto ko po sana magpaalam kina tita at tito. Liligawan ko po sana si Ayan Bella.
Nahihiyang sagot ni Kurt. Wow, grabe naman. Kinikilig naman ako sa inyong dalawa. Talagang gusto mo ng bakuran ng little sissy namin, Kurt, ah? Bakas ang kilig sa boses ni Miracle habang sinasabi ang katagang yon.
Wala namang problema sa amin ang bagay na yun, Kurt. Basta ipangako mo lang na hindi mo siya sasaktan. Magkakasundo tayo sa bagay na yon at wala kang magiging problema sa amin. Hindi ba, sweetheart?
Sagot naman ni Gio sabay nakangiti na binalingan ako. Well, may magagawa pa ba ako? Kung ayos lang naman kay Bella, walang problema sa akin. Basta ang gusto ko i-priority niya muna ang kanyang pag-aaral. Iba pa rin kung makakapagtapos. Sagot ko naman. Masaya namang ngumiti si Kurt.
Thank you, tita. Tito. Hayaan niyo po, hindi ako gagawa ng anumang bagay na makakasakit at makakasama kay Bella.
Sagot naman ni Kurt. Tumango naman si Gio at ipinagpatuloy na namin ang pagkain. Rafi's POV. Valdez Residence.
Mabuti naman at naisipan mo pang magpakita sa amin. Dumadagundong ang boses ng aking ama na si Conrad Valdez, kasalukuyang congressman sa aming distrito. Seryoso itong nakatitig sa akin, samantalang umiiyak naman ang aking ina na si Mrs. Ofelia Valdez na nakayakap sa akin. Ngayong gabi lang ako nakauwi ng bahay namin dahil inasikaso ko pa si Bianca kanina. Tuluyan na kasi ito nagtampo sa akin. Nagbago na kasi ang isip ko. Ayoko na munang ipakilala ito kina Mom and Dad. Baka mag-expect ang aking mga magulang na magpapakasal na talaga ako. Hindi pa talaga ako sigurado ngayon. Conrad, tama na yan. Ano pa ba ang gusto mo? Nandito na si Rafi. Kaya wag mo na siyang pagalitan. Naiiyak na saway dito ni Mommy pagkatapos bumitaw sa pagkakayakap sa akin. Bakas sa mga mata nitong sobrang kaligayahan sa muli naming pagkikita. Sinong hindi magagalit sa magaling mong anak, Ofelia? Ang tagal niya tayong tinikis. Hindi man lang niya naisip na matanda na tayo. Akala ko nga hindi na magpapakita yan hanggang sa mailibing tayo sa hukay eh. Nanggigigil naman na sagot ni Daddy.